Ang Baguio ay kilala sa kanyang malamig na klima at sariwang hangin, ngunit isa sa mga pinakapopular na atraksyon nito ay ang mga sariwang strawberry na matatagpuan sa mga taniman doon. Ang pagsisimula ng mga bagong strawberries sa Baguio ay madalas na itinuturing na simula ng tag-init sa Pilipinas. Sa bawat pagtunog ng unang kislap ng araw, ang mga magsasaka ay nagsisimula ng magbalik sa kanilang mga taniman upang mag-ani ng mga sariwang strawberries. Ito ay isang tradisyonal na gawain na nagpapakita ng kayamanan ng Baguio sa agrikultura at patunay ng ganda ng likas na yaman ng Pilipinas. Ang pagpunta sa Baguio upang bumili ng mga sariwang strawberries ay isang karaniwang gawain para sa maraming mga turista at lokal na mamimili. Sa tuwing sumasapit ang panahon ng tag-init, ang mga taniman ng strawberries sa Baguio ay nagiging parang paraiso ng mga sariwang bunga. Mula sa maliliit na tindahan sa kalsada hanggang sa mga malalaking pamilihan, makakakita ka ng maraming uri ng mga strawberries na naghihintay na mapakinabangan. Sa pamilihan, makikita mo ang mga iba't ibang klase ng strawberries. Maaari mong mabili ang mga ito ng sariwa o maaari ka ring mamili ng mga strawberries na inihanda na tulad ng strawberry jam, strawberry wine, o kahit na mga strawberry pastries. Ang bawat paglalakbay sa pamilihan ay isang pagkakataon upang masiyahan sa kakaibang lasa ng Baguio strawberries. Ang isa sa mga pinakamahalagang bagay sa pagbili ng strawberries sa Baguio ay ang karanasan ng pakikipag-usap sa mga magsasaka at ang pakikisalamuha sa kanilang kultura. Sa tuwing bibili ka ng strawberries mula sa mga lokal na magsasaka, hindi lamang sila nagbibigay ng sariwang produkto, ngunit nagbibigay din sila ng pagkakataon upang makilala mo ang kanilang mga kwento, karanasan, at ang likas na ganda ng buhay sa kanilang lugar. Sa kabuuan, ang pagbili ng mga sariwang strawberries mula sa Baguio ay isang karanasang hindi malilimutan. Ito ay isang pagtuklas sa kagandahan ng kalikasan at pagpapahalaga sa mga lokal na industriya. Sa bawat kagat ng Baguio Strawberry, tayo ay nagiging bahagi ng isang tradisyon na naglalayong mapanatili ang kultura at kasaysayan ng ating bansa. Ang pagiging bahagi ng proseso ng pag-ani at pamimili ng mga strawberries ay isang pagkakataon upang ipakita ang ating suporta sa mga lokal na magsasaka at sa patuloy na pag-unlad ng agrikultura sa Pilipinas.